Patuloy ang hakbang ng gobyerno para tugunan ang epekto ng climate change, gaya ng pagpapaigting ng pagpapalaganap ng impormasyon. Samantala, sa kabila naman ng matinding init na ating nararanasan, nasa 30 bagyo ang inaasahang papasok sa bansa ngayong taon ayon sa PAGASA. Si Bien Manalo sa detalye.
Sumentro sa pagtugon sa lumalalang pagtaas ng temperatura sa mundo ang naging talakayan sa ginanap na presscon sa Kapihan sa QC. Ayon kay John Leo Algo, ang National Coordinator ng Aksyon Klima Pilipinas, bumubuo na ng mga aksyon ang pamahalaan kaugnay sa paglaban sa tumitinding krisis sa klima.
Isinusulong natin yung konsepto ng climate justice. At yung isa po sa mga pamamaraan ng ating pagkamit ng hustisyang pangklima ay yung mga mayamang bansa po, babayaran tayong mga bansang nanganganib. Lahat po tayo ay may kayang gawin upang makatulong sa pagtugon sa mga epekto ng krisis sa klima sa ating komunidad.
Binigyang diin din ang halaga ng edukasyon, kaya't patuloy ang grupo, katuwang ang iba't ibang ahensya ng gobyerno sa pagpapaigting ng information dissemination campaign. Tiniyak naman ng grupo na may climate negotiation o nakikipag-usap na ang Pilipinas sa ibang bansa para matugunan ang lumalalang climate change.
Isa po sa mga pinaka-importanteng aksyon ng ating pamahalaan para sa mga vulnerable sectors natin, edukasyon. Mahalaga po na may alam po at alam ng lahat ng Pilipino kung paano tumugon, kung paano maghanda kapag dumarating ang mga ganitong disaster.
Samantala, ayon sa PAGASA, bagamat nakararanas ng matinding init ng panahon sa kasalukuyan, inaasahang nasa 30 bagyo ang posibleng pumasok sa bansa ngayong taon. Kaya ang grupong Search and Rescue Unit Foundation, puspusan na ang ginagawang paghahanda.
We go around the country and train individuals, families to become ready in a disaster, no?
Bukod dito, ipinunto rin ang halaga ng pagsasanay para maging ligtas sa panahon ng kalamidad. Patuloy din ang pagsusulong sa Magna Carta for Rescue Volunteers na mangangalaga sa kapakanan ng mga rescue volunteer.
Focus namin ngayon ay ma-educate yung ating mga kababayan. Pangarap talaga ng foundation namin. Gusto namin lahat ng Pinoy rescuer. O di wala nang i-rescue. Gawin natin yung tama sa mga taong nakahandang magsilbi. Kung may alituntunin tayo, may panuntunan tayo, may batas tayo, meron kaming susundin na guideline, di ba? Yung protocol at lahat.
At ngayong matindi ang init ng panahon na nararanasan, mahigpit ang paalala ng SARUF para makaiwas sa banta ng heat stroke. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.